Mga kababayan, mga mahal na kapatid, magwi-withdraw po tayo ngayon ng sahod natin sa YouTube. Maraming salamat po sa sumusuporta at sa nagtitiwala po sa mumunting channel natin. Sa hindi pa namin kasama, sana po ay makasama po namin kayo. Maraming salamat! Magwi-withdraw po tayo ngayon.
Wala akong pag...
Hello mga kaibigan, mga kababayan, andyan na po. Nakikita nyo, nagwi-withdraw na po tayo ng sahod po natin sa YouTube. Napakaliit lang kasi medyo mahina po ang views natin, pero maraming salamat mga mahal na kapatid dahil at least uh, meron tayong uh, biyaya na galing sa galing po sa Diyos at bunga po yan ng ginawa nyo pong pagsuporta sa munti kong channel. Maraming salamat at nakikita nyo po, nagwi-withdraw na po tayo. Ayan. Di ba nakita nyo po, gwapo ang nag-withdraw? Hmm. Kaso manipis na ang buhok. Maraming salamat po sa inyo, mga kababayan. Ayan na. O, di ba? O, ini-enter yung password. Ayun. Kaya, ayan. Pasalamat tayo. Napakabilis ngayon ng transaction kahit saan. Basta marunong ka lang sa online. O, from Union Bank account. Ayan, nag-withdraw tayo sa B D O. Kahit saang A T M naman pwede. Ayan na. Ayun. So, nakikita nyo po mga mahal na kapatid at mga kababayan. Ay, malaking tulong na po ito. Ayan. Maraming salamat po. Ayun.
Ay, nani na kanda mainom busog ba?
Kaya, thank you po sa inyo. Shout out po sa lahat ng mga kababayan po natin. Shout out po sa inyong lahat. Thank, thank.